Ginawa ni Boy Tapang, may gustong patunayan kay Cherry White. Marami nga ang napawaw at napabilib sa bagong achievement nitong si Boy Tapang. Patunay kaya ang ginawa nitong si Boy Tapang na dapat magsisi si Cherry White na iniwan siya? Dapat nga bang maglaway at mainggit ni Cherry dahil sa tagumpay at mabili nitong si Boy Tapang? Makikita kasi natin kamakailan lang ay masilayan muli si Boy Tapang sa mga vlogs ni Awit Gamer. Pumunta nga ng Maynila itong si Boy Tapang dahil may sadya ito kay Awit. Alam naman natin na kung gaano kayaman itong si Awit Gamer. Kikita nga natin ang bahay nito ay malamansyon. Ipinapakita nga rin itong si Awit ang napakaraming pera nito at marami din itong sports car dahil nga sa mga ipinapakita niya sa publiko ay sinasabihan nitong si Awit na hambog. Pero itong si Boy Tapang ba ay nahawa na sa kayabangan nitong si Awit Gamer. Nalitis nga ang vlog nitong si Boy Tapang. Igamit na nito ang isang Ford Mustang na luxury car. Ito nga ibinunyag ni Boy Tapang na binili na niya ang sports car kay Awit. Tuwang-tuwa pa nga itong si Boy Tapang at niyayakap pa niya ang nasabing sports car. Ito nga nitong si Boy Tapang, angas diba? Kapag ito tinambay mo sa probinsya, as kape-kape ka lang sa kubo, tas may sports car ka, ang saya diba? Ang sarap sa feeling. Paliwanag naman ng pagbili ng sports car ni Boy Tapang kay Awit, kaya daw ang tao na hindi mahilig sa ganitong bagay at hindi niya pinangarap. Pero sadyang dumating daw talaga ang blessing sa kanya kaya nagawa niya itong pangarapin. Kaya ngayon ay may sports car na itong si Boy Tapang. Samantala, marami naman ang masaya sa naging achievement nito ni Boy Tapang. Deserve mo yan, idol. Lahat tayo may pangarap sa buhay.